Okay, may gagawin ulit tayo dito. Ito ay dispan na union. So, papakita namin sa inyo kung paano malaman na sira yung thermal fuse at kung paano mag-bypass. Yan. Yan ang ating papakita namin sa inyo ngayon. So, ang una, para malaman natin, kailangan natin i-check kung mayroon ba siyang reaction pagka binuhay natin. Una, isaksak natin dito sa ating extension, tapos lagay natin sa 1. Tingnan natin kung umuugong siya. Pero wala siyang ugong kahit saan natin ilagay. So wala siyang reaction, hindi umiikot. So yan ang isang sign na sira ang thermal fuse. Ang pangalawa ay kakalasin natin <clears throat> yung ano niya. Kakalasin natin dito. Dun sa switch tayo magsusukat kasi para malaman natin kung ano yung linya na sira. Kailangan yung linya ng common, yung sira, siya lang para makapag ano tayo, bypass tayo. Alalaman din nyo yung common kung anong linya yon. Sa lahat ng brand ng electric fan, madali lang malaman kung alin yung common. Kasi yun yung linya na hindi dumadaan ng switch. Dalawang linya. Dalawa lang kasing linya yan. Yung galing sa power cord natin, yung sinasaksak natin. Dalawa yon. Isa papuntang switch at isa yung common papuntang motor na mismo. Ayan. Kaya tingnan nyo ito. <clears throat> Ito, tingnan nyo to. Yung dalawang linya na papuntang plug, ito yan. Oh, ito yung isa, naging ano siya, brown. Oh, tapos naging puti. So ito yung common, hindi siya dumaan ng switch. Yung isa dumaan ng switch. Kita nyo? Ito. Tapos yung 1, 2, 3. Yung low, medium at high, magkakatabi yan. Yung katabi nitong linya ng papuntang power cord, yan ang 1, 2 at 3. Kaya pumindot kayo rito sa ano, yan. Yan ang 1. Tapos yung 2 naman to, ito naman yung 3. Yan. Kaya alamin natin, dapat pag tinest natin itong 1, 2, 3, may ano yan sa reading sa tester. Pati itong common. Ito, itong puti na to, yung hindi dumaan ng switch. Yan ang common. Kahit anong brand ng electric fan, alamin ninyo yung ano yung linya na hindi dumadaan ng switch. Ito. So yan yung common. No, kahit anong brand na electric fan, ito ang common, yung hindi dumaan ng switch. Dito kasi tayo magtatap kung sira yung thermal fuse sa linya na ito papunta sa isang linya sa capacitor. Dalawa yung linya ng capacitor, dito tayo magtatap. Yan. Okay, so test natin. Kailangan natin ngayon ng tester. Sa tester na analog, lagay nyo sa continuity. Halimbawa naka-off siya. Lagay nyo dito times 1, times 10 o ano man times dyan. Times 1 ang ginagamit ko. Yan. So, para malaman lang natin kung may linya siya, hindi sira. Okay.
Tingnan nyo ha. Dapat papalo siya na ganoon pag tinest natin. Subukan natin dito sa 1, 2, 3. Okay. Sira na yung probe dito. Kaya nilagyan ko na lang matibay na ano. Yan. 1 at saka 2. Subukan natin. Kung may linya, 1 and 2. So, mayroon. 1 and 2. 1 and 3. Mayroon din. 2 and 3. Mayroon din. Okay. Kahit pagbalik-baliktar natin, mayroon. So, dapat ganun. Itong 1, 4, low, common, medium, mayroon lahat yan. At dapat mayroon din dito sa common. Dito, sa linya na ito. Okay, sige po. Para makita natin. Okay. Para makita natin talaga yan, ay pwede natin siyang tanggalan. Tanggalin natin itong ano niya. Ayan. Ayan, okay. Makita nyo, dapat ito, mayroon lahat. Common 1, 2, 3. Common, common 1, 2, 3. Ayan. At mayroon lahat yan. Okay. Pag wala, sira itong common. Kasi nyo wala kahit saan. Oh, wala, wala siya. Wala. So, ay, ito, pagka ito wala, sira yan. Sira yung thermal fuse niya. Naputol. Nasira. Yan. Okay. Kaya magbabypass tayo. Yan. Ganyan ang pagtingin kung sira yung thermal fuse. Dapat kasi ito, pag tinest natin dito, papalo lahat yan sa tester. Kasi ang hindi lang nasira, itong 1, 2, 3 niya, pero itong linya ng common sira. Kaya gagawin natin, magbabypass tayo. Linya rito, papunta sa isang linya ng capacitor. Okay. Tingnan natin dito. Yan ang ano niya, motor niya. Napakadumi. Pinapagawa sa atin. Okay. Yan. Ayan. Okay. Pansin niyo, may dalawang linya ng capacitor. Ito. Yan. Dalawang linya ng capacitor. Diyan tayo maglalagay ng isang linya galing doon sa common papunta rito para magbabypass tayo o magrekta. Tawag dito. So, gawin natin ay kalasin muna natin. So, putulin muna natin pala ito. Sure natin na itong capacitor na linya ay hindi rin sira. So, dito natin puputulin na. Yan. Putulin natin yung dalawang linya. Yan. Sure din natin na hindi sira ito. Yan, dalawang linya yan. Pwede naman magbaliktaran yan, walang problema. Sure natin kung hindi sira. Dapat hindi rin sira ito. Pumapalo rin ito sa tester. Kung hindi papalo ito sa tester, sira ang motor natin. Hindi tayo pwede mag-bypass pag sira na yung motor. Okay, lagay nyo ulit sa times 1. Tapos tingnan natin kung okay o hindi. Ayan. Sana pamalo ito. Ayan, okay siya. Okay yung linya. Kaya magtatap tayo doon sa puti kanina na common. Dito tayo mag-ano. Gagawa tayo ng ano dito. Ng Ito ang pinakamabilis. Kasi dito na natin anuhin yung puti. Nandito kasi yung puti niyan. Yan. Pansin nyo? Yung puti niya ito. So, dyan tayo magtatap. Isang linya dito, papunta doon sa isang linya ng capacitor. Ayan, tandaan lang para. Okay, ito. Yan. Tatap tayo dyan. Pwede na natin itong putulin. Ito. Kasi magdirekta na nga tayo eh. Putulin ko na. Yan. Tapos, gagawa tayo ng linya. Papunta doon. Yung mahaba-habang linya. So, ito. Idugtong natin. Okay. Ayan. So, dugtong natin. Ito, pwede naman yung hinangan, pwede rin hindi. Yan. Tapos magtatap tayo doon sa dito sa may sa linya ng capacitor. Dugtong na uli natin. So, medyo maingay lang dito kasi daming bata. Tsaka dami ng ano, lalakas ng mga sounds nila. Ayan. Okay. Ayan. Dugtong na natin. Kasi, chinek lang natin yan, kaya pinutol natin eh. Ayan. So, sundan lang ninyo. Luwagan ko ito kasi bibitin yung ano. Saktuhan lang kasi yung ano nila. Para makita nyo yung capacitor niya, 1.5. Iba-iba kasi ang value. Ayan. So, mag-tap tayo dito sa isa. So, okay. Ayan. Tapos, test. Subukan natin. So, pag tinap natin dito at baliktad ang ikot, ililipat lang natin dito sa kabila. So, try muna natin dito sa kabila. Okay. Ayan. Try natin kung tama yung ikot niya. Ayan. So, subukan na natin kung may linya. Ayan. Subukan na natin. Subukan lang natin ano, kung tama yung ikot niya. Dapat ang ikot niya ay pag ganon, clockwise. Okay. Subukan ko lang kung okay yung tap natin. So, saksak ko.
So, ano natin, saksak natin, ano? Tapos, subukan natin kung tama. Ayun, tama naman siya, oh. Tama ikot niya. So, okay, ayos. Ganun lang yung pagbabypass. So, ngayon, gagawin namin dito, bubuuin namin, no? Para, ano, titipan to. Tapos, titipan yon para okay. So, ganun lang ang pagbabypass. Kung baliktad ang ikot, gagawin ninyo, lilipat na lang nyo doon sa kabila. So, ano, nalaman nyo na. So, ganun lang. Tapos, okay na, ganun lang. Tapos, i-cover lang natin. Then, okay na yan. Pakita namin sa inyo mamaya. Okay, so, tapean ko lang. Pakita ko sa inyo. Ito. Tapean natin yung tinap natin kanina. Ayan. Para magandang tingnan siya. Ayan, okay. Tape. Ayan. Tapos, itong ano natin, ito sa capacitor, tape. Tape lang natin din. Para hindi makakuryente kung mahawakan. Kasi may kuryente yan eh. Ayan. So, ganyan lang. Pag natipan nyo, okay na yan. Napakasimple lang mag-bypass. Basta alam niyo yung common. Tapos, magtatap kayo, papunta sa isa sa capacitor. Pag baliktad, halimbawa ang tap nyo, ilipat nyo sa kabila. Pag baliktad yung ikot. Kasi baliktad ang ikot minsan pag mali yung tap nyo rito. Kaya walang problema kahit magkabaliktad na. Yan. So, ngayon, try natin. Subscribe pala kayo sa channel namin para dumami naman subscriber namin at share din niyo, like ang aming mga video. So, try natin na ano, na rin. Subukan lang natin. Okay, tayipan pa pala natin to kasi delikado. Ayan. Pan natin. Kasi parang para sigurado siya na hindi ano. Okay, ito. Ayan. Okay. So, subscribe kayo sa channel namin para marami tayong magkakaroon tayo ng mga subscriber. Okay, so subukan natin ngayon ano kung may iikot siya, no? Mamaya ko natatakloban dito sa ginawa natin. Subukan natin. So yan, naikot naman. So ayos naman ang ating ginawa. Sana subscribe kayo. Ganun lang kasimple. Panoorin pa yung mga video namin. Sana nakinabang kayo sa video namin ngayon. Okay? Sige.